Uy. Nandito sa harapan ko guys. Okay lang, okay lang. Okay lang, lumapit kayo sa akin. Sinalubong tayo guys, sinalubong tayo. Atras tayo. Atras tayo guys, sinalubong tayo. Atras, atras, atras. Okay, nandito lang. Uy, la, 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 la. La, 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 la. La, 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 la. Pwede ba walang magpagalaw ko ng kahoy? So ito guys, ito na yung tapunan ng mga patay. Ito na, dito na. Hanggang dun guys, creepy to siya. Ang dulo nito. Kaya tinatawag itong tapunan ng mga patay dito. Sobrang, sobrang dilim kasi ito guys. Ito nirequest sa atin ito na puntahan. So dito natin lagay yung motor. Tapos patayin natin guys ha. Ayan, ang sobrang dilim.
Ah, may ilaw. Kita niyo yung puti kalangitan kasi may ano, may buwan ngayon. So yun guys. Ito, tapunan na itong mga patay guys dito. Kunin natin susi. So walang, wala masyadong dumadaan dito guys. Gawa ng kinakatakutan ng itong daanan. Kasi nga dito, ang sabi nila may tumatawid daw ditong white lady. Tsaka malupit nito guys, may nangaharang daw kabao dito mismo sa lugar na to. At yung mga patay na tinatapon dito guys, dito daw. Minsan doon, merong mga portion guys na tinatapunan dito. Yung mga ginahasa, tsaka yung mga tawag nun, yung mga sinasalvage. Kasi dito, puro na na yung mga kakahuyan. Yung mga yan, puro na kakahuyan yan dyan. So ayun guys, solo exploration na naman tayo, no. Kaya sobrang kuwan talaga to. Ayun. Ayun, magalaw, gumalaw dyan guys, oh. Ay, nakaputi. Lakasan na natin ilaw guys. Yan, uy, humina. Yan, lakas ng ilaw. Guys, lakas ng ilaw. So ayan lang yung motor natin guys, oh. So dito muna tayo sa daan guys, maglalakad tayo. So try natin magamit ng E M F. Parang may motor na parating guys. Parang may motor na parating. Antay muna tayo guys. Parang may motor na parating. Parang may motor na parating. May ingay kanina eh. Hmm. May ingay kanina ang motor. Tahimik dito guys.
Kasi ni-request sa atin to guys na puntahan natin to. Lugar na to guys, no. Dala natin ni sabihin guys kung saan talaga exact location nito kasi puro ano na lang din, no. Privacy na lang din sa lugar. Kasi hindi na ako nagpapaalam sa mga barangay o kaya sa mga kinaukulan dito guys. O kaya sa mga tinatawag ng tanod. So malalim ng gabi ngayon guys. Pero may naririnig pa rin tayong mga motor. May mga motor doon. Tapos dito rin. Uy, akala ko katawan. Tao. Kahoy pala. So yun guys, ito yung dito tayo mismo sa tapunan ng mga patay. Dito nagmumulto ang mga napaslang dito guys. Pero I wondering ngayon guys, wala siyang ano sa E M F. Walang reaction yung E M F. So, pagtataka, walang reaction yung E M F. Dito tayo guys. May nag-ano dito. Nagtatabas ng ano na yun, ng damo. Uy, wala. Wala guys, wala guys. Wala guys. Wala guys, nandito. Nandito siya, nandito. Nandito siya guys. Oh, nandito nga, nandito nga guys. Pwede ba walang magpagalaw ka ng kahoy? Uy. Pwede ba yan magpagalaw ka ng kahoy? Uy. Wala, wala, wala. Sige, lapitan mo lang E M F.
Alam ko nang dito ka. Hindi ka nakatawid kung saan ka man. Ngayon, hanapin kita. Ito guys, ito yung mga kaluluwa na hindi nakatawid mismo sa mga location nila. Sa mga hindi nakakaalam guys, mga exploration ko, pagkatapos ho ng mga vlog kong ganito, eh, inaalayan ho natin ang dasal para sila ho ay makatulungan natin makatawid sa lugar na kung saan sila ngayon. Kasi ang lugar na to ay talagang tapunan ng mga patay at minsan dito nagpapakita pa sila mismo sa mga dumadaan dito guys. Kaya gano'n. May barbed pa guys oh. Sige lang, andyan ka ako. Alam kong nandito ka ngayon. Pwede bang pagalaw kayo ng kahoy? Kahoy. Uy. So yun guys, confirm nandito sila guys. So maglilibot-libot tayo, baka makut on cam natin sila. At mamaya alayan ko to sila ng dasal guys, para makatawid na sila sila patutunguhan nila. So ayun guys, minsan tong minsan tong hindi lang minsan, talagang hanggang ngayon pinangilagan tong lugar na tong daanan. Gawa nung dito mismo daw guys, pagdadaan ka dito mga alas dos sa madaling araw o kaya alauna, dito mismo may mga kabaong at meron ding white lady. Pero ang nakakapag-ano daw nila guys, pag dumaan ka dito, may sumichichit daw sa'yo, tapos nananaghoy, ganon. So hindi natin maririnig ngayon, baka mamaya pag-review. Pero doon guys, talagang merong tumunog na sa E M F. So kakaiba dito guys, oh. Ito, ay wala tong ano ito, wala akong nasagap dito mga kaluluwa. Pero doon, dito tayo kanina, meron nasagap na kaluluwa. Ito, dito mismo yung kaluluwa guys, sumalubong sa atin. Pero ngayon wala, wala na. Alam naman kasi nila na hindi tayo masamang tao. Tutulungan ko sila mamaya guys, mag-alay tayo ng dasal. Meron din akong kandila dyan na dala. At tirikan natin sila ng kandila dito guys. Alayan ko sila ng dasal pero i-off cam ko lang guys kasi ganun yung ano natin, pamamaraan.
So punta pa tayo dun sa unahan guys. Dali na natin yung motor. So dito, kanina may mga kaluluwa dyan. Nasagap sa E M F. Pero hindi na sila nasagap niyan. May mga paramdam. May mga paramdam guys. May paramdam na sila sa paligid. May pupunta dito pag araw kami ng mga anga ng kahoy. Oh. So ayun guys, uh, i-off natin motor. Ganun. Tapos yung susi din natin alisin dyan. Dito ay mag uh, paranormal tayo, ghost hunting ang gagawin natin. Ayun guys, wala ka dito. Uy. Nandito sa harapan ko guys. Okay lang, okay lang. Okay lang, lumapit kayo sa akin. Sinalubong tayo guys, sinalubong tayo. Atras tayo. Atras tayo guys, sinalubong tayo. Atras, atras, atras. Okay, andito lang. Uy. Andito lang ako. Tutulungan ko kayo mamaya. Alayan ko kayo ng kandila at dasal. Yun. Magandang gabi sa inyong lahat dito. Napakarami nila dito guys. Kasi doon iba din yun. Tsaka iba din dito. Oh my God. Magandang gabi sa inyong lahat dito. Ako po si Donzkie Goshtv ay hindi po ako masamang tao. Hindi po ako nang babother sa inyo dito. Kundi tutulungan ko kayo. Pwede ba kayong lumapit sa akin? At hipuin niyo ako? Hawakan niyo ako? Hawakan niyo ako? Ay, alam mo, hawak ko. Ano lang lumapit. So ayun guys, uh, ganito lang yung mga nararamdaman dito, no? Nandito sa harapan, dito mismo. So kung dadaan ka dito guys, no, wag niyo, wag niyo itong gagayahin, no, yung mga hindi talaga sanay sa mga ganitong pag-gugusanting. Yung mga ganito guys, pagka pupunta ka sa mga ganitong lugar, mas lalo na kung Hindi mo alam yung mga ginagawa natin, ginagawa namin, ay talagang mga harang ka at papakitaan ka ng mga kaluluwa dyan or mga white lady, no? At mga kabaong dito mismo. Kaya guys, alayan na natin sila ng dasal. I-off cam ko lang, tsaka magsindi tayo ng kandila. So ayun guys, maraming salamat.